Oh, hindi hindi ako magbibigil. Tataya lahat, hindi magtitipid. Gagawin ang dapat kong gawin. Alam ko na magagawa ko rin. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Malam Michael Jordan uma-score. Kilala magaling pagdating sa ring. Balang araw maging icon. Gusto ko kagaya ko si Idol. Kaya yung tiyaga ko tina times four. Ratrap lagi parang rifle. Huwag na huwag ka kakagat sa fake. Iwas ka sa foul. Huwag kang makampante, ingat sa galaw. Huwag puro atake, aralin dumepensa. Minsan din depende yan kung paano ka pumwersa. Minsan kailangan pagkain ng pasensya. Isa yan sa mga pangunahing diferensya. Pag natambakan ka na, doon ka magkapit. Pero pag nakalamang ka na, nakakampante. Sana kuha mo yung punto. Mula simula hanggang sa dulo. Dapat isa
Madaming magaling mag-basketball.
dapat lagi
Pero anong silbi ng galing mo kung alam mo lang ay manakit ng player?
Kagaya ko si Idol. Malam Michael Jordan uma-score. Kilala
Kailangan pag naglalaro ka ng basketball,
balang araw maging icon.
enjoy. Nag-i-enjoy ka sa sarili mo at nag-i-enjoy din yung kalaban mo sa'yo.
Lagi parang
Yung masarap ka kakampi at masarap ka kalaban. Hindi yung
madapa. Natural na matalisod, natural mabutata. Di ka dapat di ka dapat nangihina, di nila pwede makita.
minsan kasi may basketball, boring eh. Maraming buhakaw,
Manalo, hanapin ko sa kamali.
ayaw dumipensa, ang alam lang
Yung pinakamagaling na ikaw.
tumira, tapos hindi nagbabantay. Kailangan meron ka opensa saka depensa.